Magandang araw mga kapatid. Isang video na naman ang ating ihain para sa inyo mga kababayan ko. At ito'y patungkol doon sa balita na diyan sa samahan or Iglesia ni Cristo ay walang sugo kahit isa. Yun po ay ayon sa balita. At saan ba nanggaling yan? Mas maigi siguro na diretsa na nating marinig kung saan galing at kung paano. Narito po mga kababayan, atin munang pakinggan at saka tayo magsalita at magbigay ng reaksyon sa banda paroon pagkatapos nito.
Ang Diyos sa huling araw. Sapagkat sumasampalataya tayo na talaga namang siya na lamang ang kahuli-hulihang sugo. Wala nang ibabangon pa ang Diyos na sugo pagkatapos niya ng pagkakahalal kay kapatid na Felix Manalo.
Senyor Manuel, narinig mo ba maliwanag yun?
Oh, maliwanag po.
Narinig mo maliwanag?
Maliwanag po.
Paano narinig mo kung maliwanag?
Wala na raw ibabangon sugo pagkatapos ng pagkahalal kay kapatid na Manalo.
Oo. Kaya si Quebral, hindi na sugo.
Hindi nga.
Si Santos, hindi na sugo. Si KRD, hindi na sugo. Si Eddie Boy Manalo, hindi rin sugo. Mga Iglesia ni Cristo, wala nang sugo sa inyo kahit isa. Ha? May sugo pa ba sa Iglesia ni Cristo, Mane?
Wala na.
Wala na. Oh, ulitin natin.
Ang Diyos sa huling araw. Sapagkat sumasampalataya tayo na talaga namang siya na lamang ang kahuli-hulihang sugo. Wala nang ibabangon pa ang Diyos na sugo pagkatapos niya ng pagkakahalal kay kapatid na Felix Manalo bilang
Oh, yan. Liwanag niya naman eh.
Napakaliwanag.
Oo, talaga dyan, maliwanag na maliwanag na narinig ng tao. Wala nang ibang ibabangon sugo. Pagkatapos na maihalal si kapatid na Felix Manalo.
Felix Manalo.
Kaya na, huwag mong babawiin yan at masusuot ka sa lusong. Ha? Sinabi mo yan, ha? Kung ikaw eh naninindigan sa totoo, eh huwag mo nang babawiin yan na wala nang ibabangong sugong muli pagkatapos ng pagkakahalal kay kapatid na Felix Manalo.
Ng pagkahalal kay kapatid na Manalo.
Ang tanong, kailan ba inihalal si kapatid na Felix Manalo nila, Maneng?
Aba eh, ang nung umaakyat.
Nung umaakyat, 1914.
Opo.
Oo, hindi pa tao sa KRD nun, ano?
Hindi pa.
Tao na kaya? Baka hindi pa naman. Baka tao na.
Hindi pa naman. Hindi pa.
1940? Hindi pa kaya tao sa KRD, no?
Hindi pa po.
Oo. Dahil wala pa yata 70 si KRD, eh, no?
Ang anak pa lang po ng matandang Manalo no, si Kapilar, na isang, siguro mga 6 na buwan ang edad niya roon.
Sa makatwid, nung ihalal si Kamanalo 1914, Maneng, oy,
Panahon.
Nung ihalal si Ka Manalo eh, 1914, umaakyat na nun eh, hindi basta, tapos nang maihalal nun dahil umaakyat na eh, ano?
Oo.
Oo. Eh, pagkahalal na pagkahalal eh, wala nang babakong panguling sugo eh.
Yun ang sabi nila.
Oo. Teka mo. Ano kapit? Si KLD palang nangangasiwa sa Iglesia ni Cristo, walang karapatan.
Wala.
So yun mga kaibigan, ang isa sa mga narinig natin. Talaga naman medyo mag-isip tayo ng malalim. Sabihin ba naman na wala nang ibang sugong lilitaw pagkatapos ni kapatid na Felix Manalo nila? Sino ba may sabi? Mga kababayan, mga kapatid, ang may sabi doon ay si Maximo Bularan, mga kababayan. Siya po ang may sabi doon na ngayon, sa panahon ngayon noon kasi 1980s, particular po sa taong 1989 to 1990s, yun po ay kasagsagan ng sagutan nila ni Brother Eli at saka ni Maximo Bularan at ng kanyang mga kasamahan. Kasi diyan sa simbahan ng Iglesia ni Cristo, eh hindi naman nagsasalita diyan yung pinaka-highest leader nila diyan. Yung kagaya ba noon, buhay pa noon si Ernie Manalo. Wala, ipinapaubaya na lang kay Maximo Bularan. Sa anumang kadahilanan, hindi natin alam. Subalit ito ngayon mga kababayan, hindi naman siguro kalabisan na sabihin ni Brother Eli na wala nang sugo ng Diyos kahit isa dyan sa samahan ng Iglesia ni Cristo. Kasi iba naman sabihin naman ni Maximo Bularan na ganun. Ulitin natin mga kababayan na to, isipin natin na ang kanyang mga sinasabi, hindi to biro kumbaga sa kanilang panig.
Ang Diyos sa huling araw. Sapagkat sumasampalataya tayo na talaga namang siya na lamang ang kahuli-hulihang sugo. Wala nang ibabangon pa ang Diyos na sugo pagkatapos nga ng pagkakahalal kay kapatid na Felix Manalo.
Ayun.
O yun, so malinaw. Eh wala na ibang sugo na ibabangon pagkatapos ng kapatid na Felix Manalo nila. So ang nangyari kasi ngayon, lumitaw si RD Manalo. Lumitaw si Eduardo Manalo at marami pang balita dyan na itong pangalang Eddie Boy Manalo eh siyang successor uli ngayon. Hindi lang natin alam kung ano mangyayari dyan. Subalit, malinaw ang sinasabi ni Maximo Bularan na wala na ibang sugo na ibabangon ang Diyos pagkatapos ni kapatid na Felix Manalo. Ayon yan kay Maximo Bularan. So hindi naman kalabisan siguro, kahit man siguro ako o kayo o sino man, na magsabi na aba ibang klase ito.
Dahil andyan yung kanilang mga Manalo pa rin, Manalo family. Sila pa rin ang ngayon ang may hawak. Yun ay maliban siguro kung halimbawa sa isang negosyo na kailangan talagang asikasuhin dahil hindi mo po pwedeng ipaubaya lang sa ibang mga taong walang kinalaman dyan. So therefore, doon sa mga taong pinakamalapit na dapat mag-asikaso dyan, kung yan ay halimbawa sa isang negosyo, iyon ay samahan ng pananampalataya. Paano na ngayon dyan, mga kamember dyan, mga katropa nyo dyan, mga Iglesia ni Cristo? Ang may sabi dyan, si Maximo Bularan, nung panahon na yun na siya ay buhay pa. Siya yung isa sa pinakamataas na mga debater, sabi nga nila, na palaging humaharap, mga debater ika. Kaya nga sa kanilang programa dyan sa DZEC, madalas ang marinig sila si Maximo Bularan at ang kanyang mga kasamahan dyan. Subalit mga kababayan, ito ang isang palaisipan pa ulit. Granting na sugo ang Felix Manalo. Alam ba ninyo mga kababayan na ang Felix Manalo, <clears throat> excuse me po, bago siya nagiging may karapatan na mangaral dyan or mamamahala or mga siwa dyan sa Samahang Iglesia ni Cristo nila, alam ba ninyo na ang nagpatong ng kamay dyan para siya magiging opisyal na guro or tagapangasiwa, tagapamahala dyan sa Iglesia ni Cristo ay ang mga paring Katoliko at ang mga Protestante na ayon sa kanila ay sa mga demonyo. Bakit ko nasabi to? Eh, mayroon kasi tayo dito mga batayan at mga ebidensya. So yan isang malaking question mark dyan. Paano ngayon dyan? O granting na ang Felix Manalo nga ay sugo ng Diyos. Eh, sabi naman ni Maximo Bularan, eh, pagkatapos niya, wala na iba ikang sugo na ibabangon pagkatapos niya. So therefore, yan si RD Manalo, yan si Eduardo Manalo, yan. Ano pa mang Manalong susunod dyan, <clears throat> ay hindi na sugo kung ibabatay natin ang sinasabi ni Maximo Bularan na wala na ikang ibang sugong ibabangon ng Diyos pagkatapos ni kapatid na Felix Manalo. Eh kailan ba yan? Kailan ba ibabangon? Di ba 1914? O, ngayon, ang successor ngayon, Manalo pa rin. So sa kasamaang palad, ayon sa mga sinasabi na ito na ating narinig, ulitin nga natin mga kababayan na ito.
Manuel, narinig mo ba maliwanag yun?
Maliwanag po.
Narinig mo maliwanag?
Maliwanag po.
Paano narinig mo kung maliwanag?
Wala na raw ibabangon sugo pagkatapos ng pagkahalal kay kapatid na Manalo.
Oo. Kaya si Quebral, hindi nasugo.
Hindi nga.
Si Santos, hindi nasugo. Si KRD, hindi nasugo. Si Eddie Boy Manalo, hindi rin sugo. Mga Iglesia ni Cristo, wala nang sugo sa inyo kahit isa.
O yan, so di ba? Masakit pakinggan eh. Kasi nga naman, Yun ay mga sinasabi ni Brother Eli, eh nagmula din naman sa sinasabi ni Maximo Bularan na kung saan nga eh talagang hindi biro kung dapat nating isipin yan. Hindi yan biro sa panig ng mga samahan ng Iglesia ni Cristo. Dahil unang-una, malaking, malaking iglesia yan, mga kababayan. At ayon nga dyan sa balita pa nga natin, gaya ng sinasabi ko kanina, eh ayon din naman sa kasaysayan at mga ebidensya, eh itong naman si Felix Manalo pala hindi naman mga kaparehan niya at kapananampalataya niya ang nagpatong ng kamay upang siya magiging opisyal ng mga siwa at mamamahala dyan sa kanilang iglesia, kundi mga pastor protestante at mga paring Katoliko. Na ayon nga dyan sa mga ebidensyang ating naingatan hanggang ngayon ay mga sa demonyo. Yun ang nakasulat doon. Masakit pakinggan, mga kababayan. So ang isa pa dito, hindi malang itinuwid ang mga pananalitang ito ni Maximo Bularan hanggang sa siya ay pumanaw na po. Pumanaw na ang Maximo Bularan. Ni walang nagsabi, "Oy Maximo Bularan, ayusin mo yan, baguhin mo yan, ilinawin mo yan." Eh wala eh. Kaya tuloy ang Brother Eli, malakas ang loob na yun na nga ay talagang on the record, live on air. AM radio pa nga naman pala noong araw. So yun mga kababayan. At kung ano man ang inyong narinig, bahala na po kayong humatol. Yun naman hindi tayo nagbibintang, kundi nagsasalita lang naman tayo ayon sa mga ebidensyang ating narinig dahil sa video na ito at sa mga ebidensya din naman na black and white na mayroon tayong naingatan hanggang sa ngayon. Mga kababayan, muli, bahala na po kayo kung ano inyong narinig. Nasa inyo na lahat. Nasa inyo na pong pagtantya kung ano ang tama at mali. Ito po inyong lingkod si Felix More TV ay nagsasabi po na ingatan nawa tayo ng Panginoon saan man tayo paroroon at ano man ating gagawin. Naway bigyan tayo ng karagdagang kalakasan ng ating katawan at sa ikaliligtas ng ating mga kalusugan. Magandang araw at babay na po.